Good day mga ka-famous! Flex ko nga pala sa inyo ang ating new arrival four wheels na si Celeste Electric Bike. Ito nga pala ay naka one thousand five hundred watts na ang motor, sixty volts and twenty amperes lead battery, three hundred to four hundred kilogram weight ang pwedeng sumakay, naka forty-five to fifty kilometer range, naka thirty to forty kilometer per hour speed. Ayan mga ka-famous, naka-steering wheel na rin po ito. May lagayan na rin siya ng tumbler sa ibabaw or cellphone po ninyo. May Bluetooth speaker na rin po siyang kasama and may reverse camera na rin siya sa back. May mga inclusion na rin po siyang freebies. Ang freebies po niya is, uh, ito, uh, crown light. Ayan po, may crown light na po siya. Freebies niya na po yan. Ito, mini pan. Ito, trapal po. And extra gulong. Ayan. May extra gulong din po siya. At saka meron na rin po siyang carrier. Bali, pwede rin po kayong mag-additional six thousand para sa solar. Ayan mga ka-famous, uh, kung interested po kayo, visit na po kayo dito sa store namin. Located lang po kami sa Zone one Poblacion, Iba Zambales, along National Highway. Malapit lang po kami sa Save More in Skygo and bago mag-Iba Police Station. Ayan mga ka-famous, ay pakita ko rin sa inyo na meron din po siyang compartment sa upuan. Ayan. Ayan mga ka-famous, malaki na rin po yung compartment niya. And pakita ko rin sa inyo kung saan nakalagay ang battery at ang controller po niya. Ayan, dito naman po sa may harap ng upuan, dito po ang kanyang battery and ang controller. Ayan po, dito po nilalagay ang battery niya at ang kanyang controller. Ayan mga ka-famous. So ayun mga ka-famous, ito nga pala ang ating Celeste Electric Bike.
Famousso Bicycle and Ebikes Trading. Innovation runs on electricity. Our future is electric. Araw-araw biyahe, traffic sa kalsada. Pero no more hassle, may bago kang kasama. Famousso e-bikes para sa masa. Famousso Bikes. Ride the change, change. Di kalidad abot, kaya no more range. Innovation runs on electricity. Our future's electric, come and ride with me.
Yo, what's up mga ka-famous? Yan, panibagong demo tayo ulit sa ating unit na Celeste e-bike. Tuturo ko sa inyo kung paano i-demo ito, ating unit na Celeste. Bago ka magsusi, kailangan lagi mong isyon na laging nakababa tong handbrake natin. No? Yan. Baba niyan, susi mo na agad. Susi mo, pwede na yung ating panel. Nating ready na yung unit natin yan.
Makikita sa panel natin yung indicator ng battery natin, no? Ayan, no? Tapos itong kilometers natin, pati battery volts, makikita rin. Yung speedometer natin, makikita rin dyan sa panel, yan. Tapos itong ating low, medium, high, ito yung ating ano, uh, speed. Yan. Pag naka-low ka, kahit anong apak mo sa accelerator mo, is yun lang din talaga yung takbo mo. Mga takbo mo is low, pag mga low lang. Nasa twenty, fifteen, ganyan. Pag medium, twenty-eight, yan, twenty-eight, twenty-five, ganyan. Tapos ang ating top speed natin na high is forty-five or forty-eight, ganyan ang takbo niya, no? Tapos ang ating crown light, ito, sa taas, crown light. Yan. Drive reverse natin, ito. Yan. Pag reverse, makikita sa panel yung ating makikita yan, no? Reverse cam. D, yan. Busina. Tapos ang ating wiper, yan. Baba mo lang. Yan. Ang ating passer, yan. Sa kaliwa, pag kaliwa, baba lang. Yan. Meron din dito. Meron din. Pag kanan naman, tataas mo lang. Pag kanan, taas mo lang. Meron din dito. Papatay mo sa gitna lang. Ito naman ang ating hazard. Yan. Pag gagamitin mo yung hazard natin, push mo lang. Hazard na siya. Meron din sa likod. Hazard. Pag papatay mo, atakin mo lang din. Yan. Tapos ang ating Bluetooth speaker. Yan. Pindutin mo lang tong mute. Yan. Magbubukas na. Tapos pindutin mo siya ulit. Yan na. Radyo. Center. Naka-Bluetooth na siya, no? Pagpatay lang din nga, press mo lang naman din. Yan, patay na siya, no? Ngayon, kung ayaw mo naman din magsusi, pwede ka naman sa keyless lang. Yan, meron tayong keyless. Pindutin mo na itong baba na sunod-sunod hanggang mabuhay yung e-bike. Yan. Yun na siya, ready na siya. Ang pagpatay lang itong gitna, unlock lang. Yan. Tapos, ang taas natin, anti-theft alarm. Yan. Ginalaw nila yung unit mo, yung e-bike mo is mag-alarm. Yan. Maglalak yung gulong. Yan, o, maglalak. Ngayon, ang pagpatay, gitna lang din. Kunyari, naka-anti-theft alarm ka, bigla ka nagsusi. Nakalimutan mo. Yan, hindi siya. Hindi siya andar. Mag-alarm lang. Kung saan mo siya binuhay, doon mo lang din siya papatayin. Ito, pagpatay lang. Para mabuhay mo siya ulit. Tapos, ang ating ano, meron pala tayong brake sensor sa mga brake natin. Kunyari, ah, nakaapak ka rito, di siya andar. Ayan, o. Di siya andar. Kailangan, lang siya. Yan.
Tapos yung ating mini fan. Ito lang, on off lang. Tapos ano natin sa ilaw, sa harap. Ito lang, parang sasakyan lang. Taas mo lang to. Yan. Naka-taillight ka lang. Meron din siyang underglow. Ilaw sa ilalim. Tapos yung crown light natin, yan. Okay. Tapos, angat mo siya ulit para mag-headlight. Yan. Tapos patay mo lang ulit. Yan. Yan ang ating Celeste electric e-bike.
Maraming salamat po sa panonood at pagsuporta sa amin. Huwag pong kalimutang mag-follow and share. Thank you for watching mga ka-famous!